Okay, good morning mga guys. Oh, magdaha-daha kami dyan tulad. Ang unay Master Chipkok. bangos ang birada. Amo unay nga white lady. Amo unay amun, mga visitors. Waiting <laughs> naga dahak dahak kami sang karne ah, namit ja apa nih palupok ini keron kung hijau hilau ah ke dalam piantas nih <laughs> namit di eh. nga ah, darwa ka kilo darwa ka kilo among karne hmm? aso pa lang ulam na